Siguradong maawa ka nga dito kay Kawhi Leonard kapag nalaman mo ang sinabi niya kay Patrick Beverley. Pero bago yun, ipag-usapan muna natin ang upcoming series netong ang Warriors pati na rin ng Rockets. Well, alam naman na siguro natin ang history between these two team nang dahil playoff rival nga etong dalawang ito, tapos samahan pa na this season ay talaga nga namang mainit. Every time na sila nga ay naglalaban, tapos na itong nakaraang game lang din nila ay they held Stephen Curry to three points. So definitely sobrang motivated ng Warriors na talunin ng Rockets. Pero hindi lang yan ang dahil diba last year kung natatandaan nyo pa ay ginawa ito ng isa sa mga player ng Rockets na si Tari Eason. Panoorin nyo ito.
Warriors, come out to play! Warriors, come out to play! Yeah, it's like that.
What led to the change?
I don't like the Warriors. I mean, I don't know. I just, I just want to win.
What led to the change?
I don't like the Warriors. I mean, I don't know. I just, I just want to win.
So bukod nga sa mga on-court na antics netong dalawang koponan na ito na nagpapa-excite sa maraming N B A fans this series, aba yung off the court din na pangyayari ay lalong mas magpapa-excite pa dito nga sa Warriors versus Rockets na round one sa playoffs. Anyways, ngayon ay pag-usapan na natin ito ngang sinabi ni Kawhi Leonard kay Patrick Beverley na talaga nga namang maawa ka dito kay Kawhi. Well, sa podcast na ito ni Beverley ay kanyang na-share na ito nga daw si Kawhi Leonard ay kanyang tinext nung tinalo nila ang Golden State Warriors sa final regular season game. At ito nga daw ang naging reply sa kanya neto ni Kawhi. Pakinggan natin.
I say tough. They ass. That look crazy on T V. The game I'm talking about is the Golden State game. No one can guard them, right? No one can guard them that game, right? I say tween, cross, tween, cross, tween, cross to the midi, drill work. He responds, emoji, tear in his eye. Pat, I'm happy that I made it through. Pat, I'm happy that I made it through the year. So when he said that, it kinda, 'cause I'm talking strictly basketball. So when he sent, you know, tear emoji, him happy that he made it through the year, it, it, it gave me something else.
Well, bukod sa panalo ng Clippers sa Warriors at sa pagsesecure nila ng fifth seed, ay masaya lang daw talaga itong si Kawhi Leonard na natapos niya ang season na healthy na nga siya. Hindi na siya injured. Hindi kagaya ng mga nakaraang taon na every time ay hindi nga siya nakakapasok ng playoffs. Ito daw ang tanging ikinatutuwa ni Kawhi Leonard ngayon na makakalaro siya para sa Clippers this upcoming playoffs. And well, mukha ngang ito nga lang talaga ang naging goal ni Kawhi Leonard na maging healthy na siya dito nga para sa kanyang team na L A Clippers. Alam naman natin na this past few years ay parang kinaklown din, inaasar itong si Kawhi every time na siya ay injured. Pero this time, ang reply nga dito sa comment section ay very positive towards Kawhi Leonard. Kaya naman nakakatuwa nga itong makita.
At sa interview nga rin neto ni The Claw ay sinabi niya nga na he loves the game. I love the game at meron pa nga daw siyang passion dito. He loves to compete out there at talaga nga naman daw ito ang rason kung bakit patuloy siya sa paglalaro ng basketball. Sabi niya, everything has its up and downs. You just have to go through it in life and keep going. And definitely, lahat nga tayong N B A fan ay gusto na makita na maging finally healthy etong si Kawhi Leonard and injury free. Nang dahil isa nga siya sa mga top players dito sa N B A if he is healthy. At mukhang ang this season ay mawi-witness natin muli a very healthy Kawhi Leonard in the playoffs na talaga nga namang magiging very exciting.